Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May malakas na maunawain ugali na isipang matalino. Sa gustong gagawin, matyaga sa dapat na magagawa sa trabaho at ganoon din sa bahay ay may mahabang pasensya. Hindi nagpapataan sa dapat na matatapos para sa pag-asenso ng pamumuhay, maunawain ng laging may good energy ng swerte sa pamumuhay, at hindi magagawang gumawa ng trabaho ng walang plano para makaiwas sa pagkakamali, ayaw ng mga usapang may kabastusan, at paligoy-ligoy, at sa pagkita ng pera ay ayaw ng mga kalokohan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 10, number 34 at number 12. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Mas gusto ang mag-pokus sa mga ginagawa sa trabaho, nang laging may pag-asa sa pag-asenso sa pamumuhay at mabigyan ng kasiyahan ang buhay pamilya, may katapangan. Ang ugali ngayong araw na matahimik na gagawa ng dapat na matapos na trabaho, ayaw din ng kwentuhan. Sa oras ng trabaho, sa tahanan ay ayaw ng mga usapang mahaba para makaiwas na pwedeng mainis maaruga sa buhay tahanan. Mas gusto lagi ang masasayang pag-uusap sa pamilya, at ayaw ng gumawa ng pangako sa ibang tao para walang maging kapintasan, at ayaw ng mga paligoy-ligoy na pakikipag-usap, lalo na kung walang kaugnayan sa pagkita ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 16, number 10 at number 33. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay maingat sa ginagawa at ganoon din sa pagsasalita para walang makakaaway na tao, masinop sa buhay lalo na sa pamamahay, madisiplina at hindi basta gagawa ng trabaho na may alinlangan dahil ayaw ng pagkakamali, matipid sa pera para sa pag-iipon ng pera at ikakaganda ng pamumuhay, at kung sa utangan ng pera ay hindi magpapautang dahil sa pamilya ang mga naiipong pera, at hindi kagad nagbibigay ng karunungan sa ibang tao.
Laging inuuna na maging masipag para sa kasiyahan ng buhay pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 29, number 8 at number 21. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masaya sa mga ginagawa kung nasa trabaho at kung mangangako. Sa pamilya ay gagawin, kung sa trabaho ay matahimik. Nagagawa para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay. At ayaw na mangako sa ibang tao para walang obligasyon. Nagagawin sa mga makakausap, may ugaling hindi mapag biro para makaiwas sa makakaaway na tao, at may isipang matalino na mapanuri sa dapat na gagawin, ng patuloy na may pagkakakitaan na maayos, at hindi tatanggap ng suhol na pera dahil ayaw mabalikan ng kamalasan, wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 24, number 10 at number 19. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May isipang mapanuri kung nasa trabaho na maingat para makakuha ng pag-asenso pa sa buhay, matyaga sa mga dapat gagawin at ayaw matatambakan ng trabaho, masipag. At laging uunahin na makatapos sa dapat na magawang trabaho, at hindi nagbibigay kagad ng kaalaman, may isipang mapanuri na maingat at may isang salita, pag may nasabi ay gagawin ng maayos sa bahay ay masipag at maasikaso sa mga bagay na magpapasaya sa pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 14, number 20 at number 29. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May maselang ugali para sa mga gawain na trabaho. At ganoon din sa tahanan ay laging inuuna na mapasaya ang relasyon para may naiipong good energy sa tahanan.
May katapangan ang pag-uugali na maingat kaya hindi basta nagsasalita, laging pinag-iisipan ang mga sasabihin. Para makaiwas sa makakaaway na tao, ayaw din ng mga palusutan na usapan na tungkol sa suhulan ng pera, at hindi gagawa ng mga bagay na pwedeng masira sa pinagkakakitaan, at masaya pagkapiling na ang pamilya, na kanyang inspirasyon sa mga ginagawa, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 30, number 18 at number 4. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Mayroong ugaling masungit na matahimik at matang. Matalas sa paggawa ng trabaho, mapanuri ang isipan. Lalo na kung nasa trabaho at bagong makakausap, at kung magsasalita ay maingat para sa ikakaganda ng dapat nagagawin sa napasukang hanap buhay, hindi nagpapataan. Sa mga ginagawa mas gusto ang magtrabaho na mag-isa, para magkaroon ng mahabang pinagkakakitaan, maaruga sa tahanan ng laging may good energy ng swerte lagi ang buhay pamilya. Wala sa isipan ang magselos tiwala sa pag-iibigan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 16, number 21 at number 32. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May matalinong isipan kung gagawa ng trabaho o isang bagay ay hindi gagawa ng mga kalokohan para walang mapasok na suliranin, laging maingat kung sa dapat nagagawin sa mga trabaho, para sa pagkita ng pera, para may mahabang hanap buhay, at maaruga sa pamilya para mabigyan lagi ng maayos na buhay, sa trabaho at sa pagkita ng pera ay walang kalokohan para walang makuhang kamalasan, at nang walang maging kaaway na tao. Wala sa isipan ang magselos tiwala sa minamahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 8, number 24 at number 13.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, matapat sa hanap buhay, hindi basta mapapakiusapan dahil ayaw ng pagkakamali, gusto ay mahabang hanap buhay at walang makakaaway na tao. Nang dahil sa pera, maingat sa trabaho at hindi mo maasahan. Sa mga usapang may lagayan ng pera, lalayo na kagad, para hindi madamay sa mga ganoong transaction, at pag may nasabi sa pamilya ay gagawin para mapasaya ang pamumuhay, gagawa ng gawain na matahimik na masinop, para hindi mapintasan ng ibang kasama at pag-asenso ang pangarap, mapanuri sa gagawin, ayaw na mag-uumpisa ng gawain na pabigla-bigla, at wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ni Bibuan, may katipiran sa paglalabas ng pera, malambing sa pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 40, number 26 at number 15. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may mapanuring isipan sa mga gawain. At pag may nasabi sa trabaho ay itutuloy hanggat nasa tama, maingat para mapanatiling may maayos na trabaho. Maingat sa gagawin at sa mga sinasabi ng makaiwas sa pwedeng pagkakamali, ayaw ng mga usapang kay abangan, mas gusto pa ang magtrabaho, at laging inuuna na mapaganda ang buhay pamilya. May mga mata na matalas kung nasa trabaho para hindi maisahan ng mga kasama sa trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 10, number 25 at number 31. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa tahanan ay laging uunahin para mapasaya ang mga kapamilya, may katapangan ang ugali na matahimik iniiwasan ang usapan na mahaba para makagawa ng mas maayos sa mga dapat na magawang trabaho, maingat sa pagsasabi ng isasagot, maingat laging mapanuri para makakaiwas sa suliranin o sa mga makakaaway na tao. Sa pera ay laging nasa isipan, dapat na laging masikap para kumita ng maayos. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 36, number 8 at number 14. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay maingat sa gagawin at sa mga sinasabi, para laging mas maayos na relasyon sa mga kasama sa hanap buhay at uunahin na mapasaya ang buhay pamilya. May ugaling madaling mainis na gagawin na laging iiwasan. Ang discussion at mahabang pag-uusap sa pamilya gusto ay may mga usapan na masaya para walang nakakapasok na bad energy sa tahanan. Ayaw ng mga usapang mahaba at mga kaiabangan at suhulan ng pera, at hirap magtiwala kagad sigurista para walang makuhang suliranin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 28, number 14 at number 40.